Characters kasi namin really mag-meet talaga siya sa story. But I think ako mismo grateful ako kami dalawa ni Zaijian. Ang sarap katrabaho, ang dali katrabaho ni Zaijian, walang problema, walang arte. With consent din, lagi niya ako tinatanong, okay ba, okay lang ba na gawin ko to, okay lang ba? Which is super important. And iba yung chemistry namin, ayoko sirain yung chemistry namin eh. So, maingat kaming dalawa sa Poch and Tim.
Yeah. Were you surprised na ganun yung magiging suporta ng tao sa tambalan ninyo?
Yes. Oo naman, sobra. Kasi parang bumalik lang din ako sa serye for ilang years din ako hindi gumawa ng serye. Like gawa lang ako ng gawa ng mga movies, which is panibagong ibang ano na naman yun eh, ibang volume na naman ng art yun eh. So pagbalik ko ng serye, which is no expectations, nangangatog pa ako, which is first time ko rin makakatrabaho ulit yung, which is ABS. Malaking bagay yun sa akin, it's a milestone. Yun, at the same time, syempre, like, go with the flow lang naman ako, pero nung lumalabas na, sabi ko kay Zaijian, nung umiingay na, sabi ko, ano lang, block natin yung noise, focus pa rin tayo sa pagpapaganda ng story, which is, yun yung importante. Enjoyin lang natin.
Pero magle-level up na ba yung sweetness niyong dalawa
How about sa High
Oh, ano bang
sa ano?
Street?
dapat abangan?
Kasi nung una parang kiss lang sa forehead or kiss lang din.
Ako, natatakot ako mabaril eh. Natatakot ako maano kasi, ano na yan eh, parang basically naglabas naman na sila ng teaser.
That's right.
For High Street.
So, I think ongoing naman na may mga nangyayari naman na sa aming process. So, ma-announce naman yun soon.
Right. No, pero ikaw,
Yes.